Good morning, Ethan Farm. Natay baka nga hapit na manganak atong ipakita sa inyo ha. Unsay palatandaan nga hapit na manganak. Tanawa ang didi, una ang didi. Kita na to ang iyang didi. Na, hapit na. Tapos ang pinakapalatandaan sa tanan, ipakita ang iyahang diri sa may lubot kung maglalom na ni siya. Kung maglalom na siya, kana lalom na ni. Hapit na ni. Karong simanahan ni unsa karong adlaw? Ah, Wednesday. Pinakadugay ani five days. Manganak na ni. Mo ni siya ang mga nakay na nga baka. Tanawa iyang lawas. Tama lang. Kita, ipakita iyang lawas. Tama lang iyang lawas, nasa three B C S, pero dapat three point five. Gamay na lang man pod, point five na lang. Mga one week lang kuha na na siyang point five. Pero as of now, naa siya sa three B C S. Oh, naa na ta sa sa three B C S. Oh. Okay. So mao na ni siya ang iyahang tutoy. Oh, kani wala pa ni. Kani naa siya sa six months pregnant. Kaning isa. six months pregnant. Mao ni siya ang ato ang six month six months pregnant. Kani siya next month, ah, next week na. Karon nga week na lang ni hantod Sunday. Kay lalom na siya. Lalom na iyan diri. Dili parehas ani, tanawa. Pantay. Flat siya. Na dili na siya, dili na mao mga nakay. Tapos tanawa, mga flat. Na lalo layo pa ni, dili pa ni oh. Wala pa poy gatas. Ang iyang bag niya wala, wala pa, gamay pa kaayo. Ana ang palatandaan Ethan Farm. Mo na itong pinakapayat sa una, no last nga miabot. Pero karon kaluyan na na siya sa two point five B C S. Kani three na siya, isulod na og three. Gamay na lang kulang. Mga one week, three insured na gid na siya. Kay ang atoa lang diri is three B C S. Pero kay init kayo ang lugar, dili siya pwede mahimong four B C S. So mo na ni, mo na to ang mga nakay. O ha? Tanawa ang bag. Mm. Mo na na. Okay. Natay nang anak dito sa pikas.
Naa dito na nanganak pero next video na pud to nato ipakita sa inyo kay gi-rescue lang nato to bago tong abot one week. Nanganak na pero walay gatas man ang gi-rescue nato kay ano pa sila, medyo slim, mga dancer to, dancer kay slim. Kani mga kuan ni, mga hapit na ni pang suma. Nan, mo na sila pang wrestling, mo ni pang wrestling ug lawas. Nan, mana. Tuyok. Pakita namin sa inyo ha, tuyok. Unsa na ni ilang ginakaon hapon, mana. Mana si mana mong pinakabagtik si Nilboy. Mana Mombasa na siya. Kay human na sila sa Sprint Green. Ituyok natin mga gagmay dito. Nan. So, daghang salamat. Good morning, Ethan Farm po muli. So, ipakita na mo ani kabuhan. one, two, three, four, five, six. Last na yung isa kahidlas. Na. Hidlas na. Bahala siya og di siya mukaon kay unya mukaon man na inigawas na human na mo video. So, mugawas na mi kay para mukaon na na siya. Kay hidlas man to. Bye-bye.